ato mga kaigsuunan dito sa Bugo City nga nangayo in ug a atabang nato nya kay doy masad kaayo kon ang igabot nato ngato ang atong tagaan katorang nangayo nato ato sang basin ma, mahatagan sa nato ang ilang mga silingan di ay nga nanginahanglan sad nga nangayo sa uh, tabang sad So sa katulang mga malumo o nga uh, kasing-kasing, kay kibaw nga natay mga viewers diha nga uh, malumo o uh, kasing-kasing. So mayong uh, hapon kanatong natong tanan uh, welcome back sa atong channel. ug uh, daghan salamat mga par sa inyong pagsuporta o uh, sa ko ang mga viewers nga wala pa nagka-subscribe. Palihog ko uh, subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kay natay mga kababayan didto nga silingan nako nga naa uh, nagpuyo ngato sa abogo karon kay uh, nangayo sila og uh, ahinabang hinabang kay tungod uh, wala sila makatrabaho kay tungod sa ilang nahiaguman ngato nga, nga kusog nga linog nya nang basin og na may gamay nga ikatampo diha kaning uh, mga subscribers nako kani mga viewers nato diha bisan piso-piso bisan ginagmay uh, basta kinasing-kasing lang uh, dako na kay nagtabang sa ato mga kaigsuonan nito sa uh, Northern Cebu kay kay bawo nga uh, natay mga viewers diha nga uh, malumo og mga kasing-kasing so basin namoy ika-donate hala og kanang Uh, ginagmay lang bahala ko lang ka buok sardinas kay kung daghan sad mo donate sad bisag ko lang ka buok uh, dilata uh, matigo man na bisan uh, tungas kilo nga bugas bisan usa ka kilo nga bugas dako na kayo nag uh, sa atong mga kaisunan dito sa uh, bugo nga nanginahanglan sa atong uh, tabang mga par Onya sa katong mga viewers na ako diha nga kanang gustong mo donate, gustong mo uh, mutabang uh, ipm na ko ninyo sa akong uh, Facebook uh, personal na nga Facebook kay uh, ipm na ko ninyo sa katong mga mo donate diha sa akong mga viewers na ako nga gusto nga mo donate bala ginagmay kanang ipm lang ko ninyo Uh, sa akong uh, Facebook akong ang panganday sa akong uh, Facebook Roman Carrion mo na a uh, uh, real name nako na mga par sa katulang uh, gusto mo donate bahala og uh, ginagmay kay dako na kay nagtabang sa tuma kay suona didto sa Bugo City nga nangayo intan og uh, atabang nato nya kay Doi masad kayo kung ang igabot na itong ato ang atong tagaan katorang nangayo nato ito. Ato sang basin dahil mahatagan sa nato ang ilang mga silingan di ay nga nanginahang lansad nga nangayo sa uh, tabang sad. So sa katulang mga malumog o nga kasing-kasing kay kibawa nga natay mga viewers diha nga malumog uh, malumo uh, kasing-kasing mga ganahan yun kayo nga mutabang. Yake mo mapar ang uh, Bugo City ang naigo sa lindol. Grabe gid kaluoy ngan to. So mo nang nanginahanglan kun sila sa atong tabang. Mo nang uh, IPM na kunin niyo mapar sa akong uh, Facebook name uh, Roman karyon uh, taga Barili de ko mapar. Lumad ko nga taga Barili. Onya akong uh, silingan nga nanagpuyo nga to sa Bugo. Onya nga apektahan man sila sa linog muna nangayo sila o ka ng uh, hinabang nako muna gusto nako nga atoon nako ya yeah, muna namasin ko diri sa mga viewers nga basin uh, nasa sila ikadalit kay bisan piso piso lang na singko singko lang na opila pila man na dako na kay nag ikatabang sa itong mga kaigsunan dito sa Bogo City kay kita mga Pilipino kitarang uh, kita Pilipin, mga Pilipino maoy uh, magtinabangay So, dari na ng takotob. Ong daghan kayong salamat. ug mayong uh, hapon kanatong tanan.